Matinding mga pasabog ang aabangan ng mga manunood sa aksyon drama seryeng Batang Quiapo sa susunod na mga linggo sa pagsisimula ng kanilang ikalawang yugto. Matapos ang matinding bakbakan sa panig nina Agostos, Supremo at Amanda at ni Tanggol, tuluyan na ngang nawala ang karakter na gumanap dito na sina Lito Lapid, Lorna Tolentino at Julio Diaz. Kasabay nito ang pagpapakilala ng mga artistang papasok sa ikalawang yugto. Ipinakilala ni Direk Coco Martin sa naganap na presscon ng Batang Quiapo ang mga artistang papasok rito, kabilang na ang aktres na si Andrea Brillantes na sa hula ng mga fans ay gaganap bilang leading lady nito. Nakitaan na ng husay si Andrea sa mga teleserye na kanyang nagawa sa A B S C B N Network, kabilang na ang pumatak na seryeng Kadenang Ginto. Siguradong marami ang kikiligin sa nasabing serye, dahil magkakaroon ulit ng love interest ang bida na si Tanggol bukod sa umaatikabong aksyon nito. Kasama rin sa mga artistang papasok sa Batang Quiapo sina Jake Cuenca, Angel Aquino, Michael De Mesa, Chanda Romero, Dante Rivero at marami pang iba. Marami na naman ang mag-aabang kung saan nga ba dadalhin ng sikat na actor-director na si Coco Martin ang kwento ng mga bagong karakter na papasok dito.